Hello mga Nightcrows player. Magbibigay lang ako ng update about sa dias ko ngayon. Nag-upload ako ng video noong April 9. Sabi ko, nabanggit ko na lowest 300 diamond ang ma-mint nyo kung professional kayo, no? Makikita nyo yun sa videos ko, no? Pa-subscribe na rin kung pag may time kayo. So, update ko lang kayo ngayon. Ang date ngayon is April 12. Bali, 5 AM na ng madaling araw. Ito na yung dias ko ngayon mula nung April 9. Kung makikita nyo doon, parang 50 lang ata yung dias ko doon, not sure, pero wala pang 200 yun. Ito na siya ngayon. Nasa 3,000 na. So, mababa pa yung calculation ko noon, nung April 9. So, tatlong araw pa lang nakakaraan. And, lumalabas, naka-earn ako ng 1,000 per day na diamond. Hindi yan lagi, hindi yan consistent. Ang maipapromise ko lang is 300 to 500 ang kaya mong ma-earn talaga na diamond araw-araw. Base sa na-experience sa tatlong araw. Kasi kahapon, napakatumal ng diamond. Sobra, sobra. Ang hirap din sa crafting kahit professional ka na. So, papakita ko sa inyo yung history ko para naman ano tayo, hindi tayo bias pakinggan, no? So, magsimula tayo sa crafting. Makikita yung history sa crafting. So, pupunta lang kayo dito sa request crafting. And then, syempre, dahil lagpas na yung 12 AM, reset na ulit yan. So, pupunta lang kayo ng send request and request history. So, ayan. So, kung makikita nyo, kaya yan 10 lang yan, kahit professional or kahit veteran lang yung kinukuha ko is dahil sa sobrang tagal ko, sa 24 hours ko naghihintay ng pwede ko i-craft na maayos ang bigayan na dias. Wala akong makita. Meron man 15, 20. Swerte na yung mas mataas pa doon. Dahil, syempre, hindi lang ako yung professional, eh, hindi lang ako yung nakaka-alam ng mga ituturo ko sa inyo ngayon. So, kaya ako napilitan kunin yung mga yan at nakipag-agawan din ako dahil magre-reset na, mag-aalas 12 na ng madaling araw ulit. So, sayang naman kung hindi ko mamimit yung 20 dailies na crafting. Kaya obligado kong kunin yung mga 10 kahit hindi naman sana dapat. Yan, tulad niyan, 23. Kasi nag-ano ata ito, nag-great success nung craft ko. Meron akong craft yan, 13. At least minimum 15 man lang sana ako. Tulad nito.
50. Bakit naging 50 yan? Sa totoo lang, 20 lang dapat yan. Nag-great success din kasi to. Kaya 50 ang binigay sa akin. So, makikita nyo dyan, huwag kayong magpapabudol kasi nung kanina, ay nung kahapon, sorry, meron akong dalawang ring na craft. Makikita nyo yan dito. Ang presyo niya is, nagulat ako, kala ko nakuha ko 1,000. Hindi pala. Kapag nag-great success, 1,000 ang ibibigay niya sa akin. Bali, dalawa yon. Ito siya. Dalawang, ayan, 50. Ang nakalagay doon sa taas is 50. Dalawa to. Tingin ko isa lang may-ari. Pero, nung greenaf ko to, kung mag-great success man to, ang automatic na ibibigay sa akin is 1,050 diamond. So, grabe, di ba? So, may RNG pa rin kahit nagka-crafting ka lang. Kahit professional ka lang, 1,000 diamond. Hindi lang kasi makita dito eh. Pero, itong dalawang ring na to, 1,000 diamond yan kahapon. Kung magi-great success. Alam kong mahirap, pero kung ikukumpara nyo sa summon, mas mataas naman yung chance na mag-great success dito. Yan, 20, 10, 15. Yan yung mga araw-araw kong ginagawa. So, kung titignan natin yan, may 36, aabangan nyo to, hindi porket makakita kayo ng ganito na armor refinement stone, i-craft ko na to, 10, pwede na yan, 15, pwede na yan. Wag, wag. Abangan nyo yan. Ito isa pang tip, ang pinaka madalas niya na pinapa-craft is itong accessories refinement stone. Madalas yan, meron yan 35 dias, 30 dias. Abangan nyo yun kasi sayang naman kasi isang beses lang kayo, actually 5 pieces lang ang pwede nyo i-craft ito isang araw. So, <coughs> excuse me. Kung i-craft nyo yan ng 10 lang, lugi naman kayo, no? So, may ma-oobliga dyan na magbigay 15 tulad niyan, 20, 25, hanggang 35, meron yan. Abangan nyo lang. Huwag kayo masyado mainip. Tsaka nyo lang kukunin yung pinakamababa kapag malapit na mag-reset at hindi nyo makuha yung quota nyo. Para naman, ma-maximize nyo yung daily crafting nyo na 20, no? So, ayan. Kung 3 days ago, dito tayo nagsimula. Ayan. Kasi ito, hindi pa ako gaano seryoso nito. 6 days ago, dahil veteran lang ako nito. So, dito tayo, yan. Dito tayo nagsimula 3 days ago. Siguro April 9 yan. Ito yung starting ko na nag-craft. So, total niyan, 60. Kasi tatlong araw, 20 ang isang araw, 60. So, kayo na lang bahala magkwenta kung ilan yan. Sigurado ako hindi yan umabot ng 300. So, paano ko na pa 3K yan sa tatlong araw? Nakaswerte kasi tayo dito sa Yan. Okay. So, update ko lang kayo. Ito na lang ang binibenta ko so far. Sobrang baba, 250 na lang. So, check natin. 3 days ago, simula tayo yun. Ito yung mga dahilan kung bakit ako nag-professional. Yan yung mga pinagbibili ko. So, ayan. Saan tayo pwede mag-start? Yan, dito tayo mag-i-start. Dito. Ayan. So, simula dito, yan yung mga nalulot ko araw-araw. Itong Shiny Forest, yan. Yung mga pang-codex is makukuha yan kapag nag-AFK kayo bago kayo matulog. Pati ito, itong sa event. Sobrang baba na lang nito, pero malaking bagay yan. Ito, sa araw-araw, nakakakuha ko ng isa nito, yung sa gold, na hindi bound. Nakukuha ko yan sa Prosperity. Tatambay lang kayo doon sa, tumatambay na kasi ako, kahit hindi pa ako second job, kahit hindi ako fast kill, tumatambay na ako sa may cave 2. So, ito, bakit ang mahal nito? Ordinary lang naman to. Nakukuha sa codex kasi ito nilalagay. Kaya mahal yan at binibili agad, mahirap din ito makuha. Makukuha mo lang to sa Forest of Training. Sa pagkakaalam ko, Forest of Training. Ayan, meron naman nakalagay dito. Pero, like ko ito nakukuha, pangalawa ko na to, Forest of Training. Ko nakukuha ito. Okay? Tama, Forest of Training. And yan, binibenta ko lang. Tulad nito, Seal of Advancement, tulad ng sabi ko sa last video, kapag mataas ang presyo, tulad ngayon, sobrang taas, nasa taas pa sa 200, bebenta muna natin. Hintay natin bumaba ulit. Maraming humahabol ng second advancement ngayon. Lalo na syempre nag-habol sila ng progress. Nung huli kong video, dalawa pala yung nakuha ko. Isa lang yung nakita doon sa video. So, ayan, nakakuha na naman tayo nito. Ganyan lang ang gagawin nyo. Pagsasabayin nyo lang, yan, sa 3 araw, kada isang araw nakakuha tayo ng pang gold pouch. Sa isang araw, imposibleng hindi kayo makaloot kapag iiwan yung AFK. At the same time, magla-land of prosperity kayo. Siyempre, lahat na makukuha nyo na hindi nyo naman pa kailangan pa sa ngayon. Alam natin lahat yan, kailangan natin. Pero huwag nyo mamadaliin. Lagi nyo tatandaan na kapag mag-progress kayo, mag-focus lang muna kayo sa isa. Huwag sabay-sabay. Halimbawa, kung ang focus nyo lang is mag-farm ng diamond. So, pwede nyo itong gawing halimbawa, itong guide na to. Yung itinuturo ko. So, yan, Ancient Papyrus, makukuha nyo yan, alam nyo naman kung saan. Ang pinaka-basic na routine ko dito is, ang gagawin ko, Kada reset, kada Monday, bago matulog, uubusin ko na to kasi bihira naman magpi-PK dyan. Actually, wala naman talaga. Kung trip ka talaga niyang i-PK, di mapi-PK ka niya. So, ubusin niyo na agad to doon. So, mas much better para sa akin na. Huwag na kayo mag-party. Tapos, i-on nyo tong sa settings nyo. Punta kayo ng combat. Itong auto hunt manner mode. Yan. I-use nyo yan. Bakit? Kasi, titirahin niya yung hindi pa nahihit ng kalaban. Mas maganda kung first hit kayo. Siyempre, para more chances of loots, no? Kapag kakala mo ganun, based sa experience ko rin. Lagi ako nakakuha. Kung hindi ko gagawin yun, baka wala. Tulala. So, yun lang yung update ko ngayon. So, sa 3 araw, naka 3K dias ako. Magbabalik ako ulit after kung ma-achieve yung 8,000 diamond. And babalitaan ko kayo kung ilang araw ko ma-achieve yung 8,000 diamond as professional crafter. Again, enjoy nyo lang yung laro. Subscribe for more videos.